Uy, gwapo, sexy mo. Ano, no? Sexy, no? Ano kaya pag naging girlfriend ko yan, no?
Hindi ko na alam sa'yo yun, pre. Di rin malabo yun.
Ano? Uwi na tayo.
Ganda-gandang lalaki ko eh.
Pagod na ako. Gandang lalaki ko talaga. Kahit sinong babae talaga, mabibiyod na ito eh. Pogi mo. Hi, Lexi. Kumusta ka?
Naku, nandito ka na naman, Choy. Wala na kaming ulam, oh. Oh, tapos na. Oh, tapos ka na.
Taray naman na ito. Parang di alam yung customer service.
Wala na kami. Ako na, sira araw sa'yo.
Hi, Krizza! Kumain ka na ba? Yayain sana kitang kumain sa labas eh. Kaso wala pa akong sahod. Libre mo muna.
Hmm? Dito naman tong manyakis na to.
Grabe naman yun. Taray naman ni Crush. Makapo naman ako.
Minsan na nga lang lumabas, buwisit pa.
Whew. Pare, pagod na araw ah. Ang tulog nito ah. Tulog na nga rin. Pagod yung araw na to. Maaga pa ako bukas. Pasok na naman ah. Ano kaya magabago yung takbo ng buhay ko? Gwapo naman ako.
Kuya, ang ingay mo!
Ito pa yun.
Ba ako eh.
Turbo ka eh, no? Pasok na nga.
Good morning, Choy!
Krizza?
Kala ko ba magja-jogging tayo?
Jogging?
Di ba magja-jogging tayo?
Eh, may sinabi ba akong jogging?
O, ikaw pa nagsabi kagabi, di ba?
Talaga ba? Eh, ito ba to? Hindi ako makapaniwala. Sumakaw isa pa nga. Ano, totoo nga. Sige na. Bibihis na ako, mag-asikaso ka na rin.
Sige na, magbibihis lang.
Sige, sige.
Choy, okay ka lang?
Okay lang ako.
May galos ka ba?
Wala naman. Basta nandiyan ka eh. Ayos na ako dun. Tara, jogging na tayo ulit.
You know you remind me. You know you remind me of my G, little mama, B, B, little mama, B, B, little mama. Pull up on your bumper like I'm in the street, little mama, B, B, little mama, B, B, little mama. My steez, these hoes love that. We know, like playing two K, it's on Chico. So fly, G four, everywhere we go. Got these three hoes over
Hey kuya, anong pangalan mo?
Ako nga pala si Choy.
Mukhang pagod ah, baka kailangan mo ng pahinga.
Okay lang.
Kuya, alam mo ba, you look familiar.
Ha? Sino?
Kamukha mo yung magiging asawa ko na lalabugin ako araw at gabi.
Talaga ba?
Sino yung babae na yan?
Ay, Kri!
Ako si Stella, magiging asawa niya.
Kung gano'n, dalawa tayo maging asawa niya, pero ako ang first wife.
Ay, hindi. Akin lang siya.
Hindi, sa akin siya.
Hindi.
Sa akin siya.
Akin dapat siya.
Sa akin siya.
Sandali, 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 sandali! Ganito na lang. Kung sino yung unang humalik sa akin, yun yung aasawahin ko. Dahil sabay niyo akong hinalikan, dalawa na lang kayong aasawahin ko. Ayos ba yun?
Oo naman.
Ano, tara, jogging tayo.
Tara.
Here we go. I'm on the rhythm. I'm on the rhythm. I'm on the rhythm. I'm on the rhythm. Come on, come on.
Sexy, ano masarap na ulam niyo dito?
Sir, adobong ako, sisig na ako, tinolang ako dahil ako lang ang masarap.
Ganun ba? Sige, kahit ano, basta yung masarap na ikaw.
Ah, oo. Ako ang masarap dito.
Talaga ba? Mukhang masarap na.
Oo naman.
Wala naman. Wala akong, baka may sasarap pa yan.
Lang kayo.
Grabe.
Ew, anong masarap dyan?
Alam mo, ang totoong masarap, ganito ang gusto mo.
Meron din ako niyan. Oh.
Ano ba? Huwag na kayo mag-away-away. Pag ako nainis, lahat kayo makakatikim sa akin.
Talaga? Makakatikim na kami sa'yo?
Ako mauuna.
Akin, akin siya!
Wala mga kayo.
Ako! Ako!
Masyado naman.
Ako!
Kalmahan niyo lang!
Pangarap ko. Panalo to. Sige lang. Iigop na Joko. Gusto, gusto ko yan.
Hi, Choy! Sa wakas, matitikman na kita.
Ah?
Ako muna kasi ako ang masarap.
Ako muna.
Tumigil kayo, ako pinakamasarap. Hi, Choy.
Ay, hindi. Hindi ka papayag.
Teka, ako muna.
Ako muna.
Hindi, ako muna.
Hindi, ako.
Katalo-talo pa kayo eh. Pwede naman kayong sabay-sabay eh. Laban nyo na yan. Sabay-sabay na kayo. Ano ba? Huwag dyan. Lakas ng kiliti ko dyan eh. Tahan-tahan lang.
Ya, naginip ka ya.
Ano ba yun?
Naginip ka, tayo ka.
Panaginip.
Huwag ka, nagsasabi ka ng babae.
Asan si Stella?
Ano yun?
Asan si Lexi?
Nanaginip ka pa nga, tulog ka pa.
Panaginip lang ba yun? Pogi ko na dun ah. Sayang!
I'm on the rhythm. I'm on the rhythm. I'm on the rhythm. Come on. Hey, hey, hey. I'm on the rhythm. Come on, come on.
Walking to the beat and I'm feeling pretty good. Got a fresh cut and my shoe shine.